Ngalan.
Pinsan na
Richard po.
Excuse natin.
Pero nakapagtaka, G. Diba, mababaw na siya. Pero nagkakatas pa rin siya. Nagkakatas pa rin siya.
Kasi nga tinatakloban mo, subukan mo huwag takloban. Kaso hindi ka pwedeng lumabas dun.
Hindi ko na nga tinatakloban. Paggising ko, ang daming tags-tags dito. Sino yung tulog na naman?
Naka-EMP.
Medyo matagal na rin na nangyayari ito sa iyo, ano?
Opo. Ano po ba nakita nyo?
Nakakulong yung ano mo,
Alin po?
espiritu mo,
Nakakulong po espiritu ko? Saan po?
sa isang kagaya ng halimbawa garapon, no?
Mm.
Tapos
Ano po mangyayari sa akin? Nakakulong po ako sa garapon.
pag gano'n, yung bang hindi ka maka ano, yung unang-una doon hindi ka makakatulog, nababalisa ka, mawawalan ka ng gana sa mga, halimbawa sa trabaho, yung ganyan.
Opo. Opo.
Mawawalan ka ng ano doon. Dahil nga, parang kumbaga sa ano, wala ka sa concentration. Kung nawawala yung concentrate mo. Mawawala yung concentrate mo.
Pero sa ngayon po, nakakulong po ako sa garapon.
Yun. Yun nga yung nakakulong ka. Kaya, is,
So ano po mangyayari po sa akin?
mangyayari sa iyo po, may posibilidad na malaunan, parang hindi mo na alam yung ginagawa mo.
Mm.
Huwag naman mangyari, no?
So yung nakikita niyo po dyan.
Mamaya, ha? Kikita natin yung time natin, ha?
May oras ka bang kinakabahan?
Opo.
Napapadalas yun ano?
Opo.
Yung dilaw pala ko eh. Yung dilaw.
Ilan po silang gumagawa?
Na,
Mm.
ay, ito pa. So, ongoing pa lang.
Yung sadya. Yung isa. Yung
Mainit na.
Luya yan. Pero tumuduya.
Hindi pwede sa bata. Mainit yung ba? Mainit sa bata.
Ay, ito na. Ba yan?
Opo.
Ito yung nabanggit ko sa'yo, na nakakulong ang image ko.
Mm.
Para bang binantayan ka nila pag natutulog ka. Pero itong dalawang ito, ito na yung may ano sa'yo. Kaya naman, isang babae, isang lalaki yan. Ayan.
Mga bata pa sila, matanda na.
Na namamagdisyo. Halos walang, kumbaga sa ano, kasi edad mo lang din yan.
Sinulog ng dugo.
Opo.
Ngayon, ito, sabihin na natin ng mga hindi pa yan, kumbaga sa ano, dating mga kaano yan, mga dati mo man din ng mga kaibigan niya na hindi mo tinuring ng iba.
Mm.
Pero sa hindi inaasahan ng pagkakataon, nagkaroon ng, sabihin natin, ng mga tinatawag na silos-silos, inggit, no?
Mm. So, inggit sila, gano'n.
Yun, hindi na. Kumbaga sa ano, siyempre, <clears throat> sabihin mo man na sila, lahat mo mga nakaanuhan, kaibigan o ano. Pero sila kasi, sila man lang din nag-iisip ng masama. O kaya ano nila, nagkaroon ng inggit, lalo na kung halimbawa nangailangan na hindi mo na mapagbigyan, hindi mo mapautang, ayun, ito yan.
Opo. <clears throat> Hindi ko napautang, gano'n.
Pero ang hindi maganda, ito yun. Na kumbaga sa ano, malaunan, sa hindi ka nakakatulog nang hindi ka nakakatulog, papasok na papasok sa iyo yun. Ito kasi dito, may posibilidad na tumaas yung dugo mo.
Mm. Tapos po,
Paano ba pag tumaas yung dugo? Di siyempre, baka biglang mahilo, ma-high blood, matalisod, madapa, o anong mangyayari, di ba no?
ma-high blood, gano'n. Mm.
Hindi maganda. At saka dito, kasi hindi ng kandila kasi yan, na para bang inaano nila, yung bang inaalagaan nila sa kwan. Meron silang tagagawa eh. Ito yan.
Mm. So, pinagawan ako ng dalawang tao, lalaki, babae, dahil meron silang lihim na inggit at galit.
Ayun.
Tapos nakakulong ako sa garapon, gano'n.
Ngayon, ayun, parang ganun. Kaya kumbaga sa ano, di ba, nararamdaman mo yung ikaw, para kang inaantok, na gusto mo na matulog.
Mm. Mm.
Pero pag higa mo, hindi ka makakatulog.
Hindi. Mm.
Siguro, gaya man din ng mga paggagamot ko, no? Oh, sila, kagaya ng, ano ba siya, tiyahin o ano, mga,
Mm. Sa mother side po.
yun, ang ginawa ko sa kanila, Ritual panarado kung tawagin.
Mm.
Nagagamit po tayo ng kandila.
Magkano naman po yun?
Yung kandila kasi na yun, kumbaga sa ano, para malaman mo, pwede mo makita yan sa ano, sa, eh ano mo nga dyan nak yung ano, Perdon candle.
Saan?
Kagaya nung ginamit ko kay nanay mo.
Opo.
Ano pong content?
Ano? Perdon.
Perdon?
Mm. Magkano po kaya iyon?
Wala kasi doon. Baka na. Research ko.
Hindi naman tayo sabi, kung kaya, kung halimbawa hindi kaya, pwede naman yung mga tinatawag na partial, pwede man.
Hmm, hmm.
Basta importante, maumpisahan yung paggagamot.
Opo, mga gaano po katagal yun?
Yan kasi, ako ang pinaka-minimum kong araw sa mga pagre-ritual ko, 7.
Hmm.
Kaya gagamit man din tayo ng 7 pula, 7
Lobat na.
Hanap mo na ba?
puti, 7 man din na kulay itim. Oo.
Saan nakikita yun?
Nakita mo na,
Saan po ba nakikita yun? Sa Shopee.
Sa Shopee.
Google.
Sa Google.
Sa Google.
I-Google mo muna.
Sige po, okey na po yun. 'Pag ano po, puwede ko naman po kayong makontak pero okey lang po ba ako kung sakali?
Okay ka na.
Anong tawag doon?
Kahit na anywhere punta ka sa ano,
Partial.
Hindi, ang tawag ay
Yan.
basta ginagamot kita.
saan di?
Opo.
20 anong tawag dun?
Iiwan mo lang sa akin yung pangalan mo.
20.
Opo.
Perdon.
Kagaya ng kay tita mo.
Mm.
Ganyan mo din ang ano. At saka kung may oras tayong magpangita, na kung halimbawa pupunta kita sa monumento, pwede naman.
Opo.
Kung dito, okay lang din.
Mm.
Kasi ang gamutan ko, Martes, Biyernes.
Mm.
Martes, Biyernes, ganyan.
Opo.
Ito, dadalhin ko ito.
Sige po.
Nakita ninyo na.
Ano po ba yung 250?
Ito na ko.
Ayun. Mm.
Ayan yan, no?
Ah, malaki siya.
Oo.
Sige po. Ang laki pala ano? Ang laking kandila, sige po.
May bilang kasi tayo dyan.
Mm.
7 puti, 7 pula, 7 kulay itim.
Sino po bibili po niyan, ako po?
Ako na po yun.
Ikaw po?
Oo.
Sige po.
Magkano yung nandiyan na nakalagay?
Hmm.
200 po.
200.
200.
Okey. Hmm.
Pakitanggal mo na lang to para hindi mabasa.
Sige lang po, may pamalit naman po, okey lang.
<laughs> Hindi, pero kailangan talaga matanggal na lang.
Ay ganun ba?
Oo.
So, maghuhubad ako?
Sige, kahit